Yung Vice Mayor na lately na ang pina, binanggit sa akin. Ex-Vice Mayor yon ng Talisay, Batangas. Charlie Natanawan. Itong si Charlie Natanawan, siya ang tumatanggap ng mga tao kung saan dinadala, kung paano katayin.
Uh, may dalawang grupo na sinusubukan tayong ayusin. Yung grupo ng isang former local government executive. Gustong iklaro yung kanyang pangalan at uh, gumagawa ng maraming kaparaanan. Uh, yung kapatid niya, eh, tinext ako, uh, nagbibigay ng impormasyon kuno. Pero totoo niyan, nililigaw yung uh, investigasyon natin sa Napolcom.
Matapos ilantad ng whistleblower na si Dondon Patidongan ang mga pangalan ng mga alpha members ng e-sabong, nasangkot umano sa pagkawala ng higit isandaang na sabongero at pati na rin ang mga pulis at mga politiko na kasabwat sa krimen. Palihim na raw na kumikilos ang mga nabanggit para pagtakpan ang kanilang mga kasalanan. Ayon kay Commissioner at Vice President ng Napolcom na si Attorney Rafael Calinisan, meron daw dalawang grupo ang sinubukang makausap siya para depensahan ang mga pangalang nabanggit ni alias Dondon. Ang isa daw ay mismong bossing ng e-sabong, tinawagan daw nito ang isang tao na personal na malapit kay Calinisan at sinabing gusto daw niyang malinis ang mga pangalan ng sangkot na mga pulis. Kung ating matatandaan, sa isang press conference ng isa sa bossing ng e-sabong na si Atong Ang, sinasabi niya lagi na mahal niya raw ang mga pulis at dapat daw ay hindi sila madamay sa mga isyu. Isa rin daw sa lumapit kay Attorney Calinisan ay ang isang kapatid ng dating local executive na nadadawit rin sa kaso. Matatandaan din natin na may binanggit si Patidongan sa kanyang salaysay na may isang dating vice mayor ng Talisay, Batangas ang kasabwat daw sa krimen.
Kung bukod doon sa mga pulis, may other public official pa po ba na sangkot dito sa kaso ng Missing Sabungero?
Yes, yung Vice Mayor na lately na ang pina, binanggit sa akin. At saka yung si Judge Felix Reyes na hanggang ngayon nakaupo pa sa P C S O.
Vice Mayor po ng...
Ex-Vice Mayor yon ng Talisay, Batangas. Ah, Natanawan.
Charlie Natanawan. Itong si Charlie Natanawan, siya ang tumatanggap ng mga tao kung saan dinadala, kung paano katayin.
Panoorin natin ang buong interview ni Ted Failon kay Commissioner Calinisan.
Uh, meron pong dalawang grupo na medyo nagsusubok pong lumapit sa atin. Uh, yung pong isa, tumawag po siya. Ang tinawagan po niya isa pong very, very, very close po sa akin na tao.
Mhm.
Uh, ang uh, pakiusap po niya eh baka pwedeng matulungan yung mga pulis.
Mhm.
Uh, ang sinabi po nung uh, taong uh, tinawagan niya, uh, dalawa. Una, hindi po niya kaya yung si Ralph. Yung pangalawa, kung ano nakalagay dun sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. So sa madaling sabi, um, uh, sinop lang po nung uh, tinawagan niya, uh, yung pong uh, sumubok lumapit at uh, kinuwento po sa akin nung tinawagan niya yung pangyayaring iyon. Yung pangalawa naman po, uh, grupo nung isang former local uh, government executive, um, uh, yung pong isa doon, nag-text mismo sa akin.
Mhm.
Uh, yung text, eh, ang pinapalabas niya, ang involved talaga eh, yung isang pulis, nagbibigay siya di umano ng impormasyon, uh, pero pinapalabas niya na walang kinalaman yung, uh, yung local, uh, uh, former local government executive. Um, after which, tumawag din siya. Tumawag siya dun sa taong uh, sobrang close sa akin at uh, ang kanyang tenor, eh baka daw pwedeng makuha si Commissioner Calinisan na mag-abogado dun sa posibleng criminal case niya. Kung hindi naman kaya eh yung mga dating law partner ko ang maging abogado niya.
Mhm.
Uh, at nakiusap, baka pwedeng paratingin yung mensahe sa akin kasi hindi daw ako sumasagot.
Mhm.
Uh, totoo, nababother ako. Uh, kasi ang, meron kang kasabihan, eh, very brave yung paglapit ng dalawa. Uh, totoo lang din ay naiinsulto ako. Kasi siguro naman dapat alam na ng lahat una na hindi tayo nababayaran, uh, wala tayong kinakatakutan, at uh, patas tayo dito. Uh, kung ano ang laman ng ebidensya, uh, kung anong makita natin sa ating investigasyon, yun ang magiging basehan ng ating desisyon. Mm-hmm. Hindi naman dahil sa ayaw kong banggitin o uh, takot akong banggitin mga pangalan nila, totoo gusto kong banggitin. Pero it is, I think, more prudent um, to first keep quiet about this, at least for the names. Uh, kasi mag, ako yung magdedesisyon nung kasong ito eh, yung admin case kasama nung buong Napolcom and Bank. Uh, ayokong magkaroon ng ibang kulay. Pero I think obligasyon ko kasi na sabihin sa publiko na may ganitong ganap. Uh, may isang linggo ko nang dinidibdib to.
Uh, nung nag-file si Totoy sa, sa amin nung Lunes, uh, totoo lang, pinag-iisipan kong sabihin na noon eh. Pero it is not about me. Itong pangyayaring ito, itong paglapit nila, it's not about me. It is about uh, people looking for justice. It is about uh, someone filing a case here in the National Police Commission. Um, kaya tumahimik ako. Pero after one week, di ko matiis eh. Uh, I, I think it's my obligation to tell, to tell the people na ganito nga yung nangyayari for utmost transparency. Uh, pero yun, um, with, with also the, the reassurance to the Filipino people na wag ko kayong mag-alala, uh, hindi po tayo mababayaran, hindi po tayo atras, tuloy lang po ang investigasyon, tuloy po ating pagdinig, tayo po patas. Technically, mm-hmm. hindi naman sa kumukontra siya eh. Hindi siya sa kontra pulis eh. Ang motibo ng nung pangalawa, eh, sabihin na lang natin na mukhang mai-implicate yung isang local government executive, yung isang mm-hmm. former local government executive. So, ang dinidikdik ko niya eh, isang particular na pulis na kasama rin naman sa iniimbestigahan, uh, pero ang motibo ay iba. Hindi para idiin yung pulis, ang motibo ay para ilihis. Ang motibo ay para linisin, quote-unquote, yung pangalan niya at uh, absueltehin yung sarili niya. Kumbaga, um, ang motive eh hindi para magbigay ng tamang impormasyon, ang motibo eh para ilihis yung investigasyon. Sabihin na lang natin po, Sir Ted, na may mga ilang pangalan na lumulutang at uh, yung pong ilang pangalan na yon ay nababanggit po sa investigasyon ng National Police Commission. Uh, so umabot daw po sa kaalaman nung uh, local government executive na yon, yung former local government executive na yon.
Mm.
So gusto niyang uh, linisin yung kanyang pangalan at uh, kung sakasakaling merong umantong ito sa criminal investigation, uh, in the vernacular, Boss Ted, eh, para naghanap ng katapat.
Mm.
Ganun ang uh, very clear impression sa akin ito.
Opo, opo. So again, para lang ho mas klaro, ano po, uh, uh, Commissioner. So, uh, gusto niyang uh, maiklaro yung kanyang pangalan na wala siyang kaugnayan dito sa pagkawala ng mga sabungerong ito, nang sa ganon, diyan pa lang sa magiging anuman uh, report ninyo, hindi mababanggit ang pangalan niya o ang pangalan niya ay cleared in case lang na humantong sa criminal investigation sa D O J, ganun po.
Tama po, at uh, balak pa kong gamitin akong abogado, kaya pong mga abogado na dikit po sa akin.
Okay.
So ang motive nun is uh, for, na dumipa ako uh, to get me as a lawyer or someone very close to me uh, to help them clear their name, quote-unquote.
Eh, I don't want to comment if uh, they are involved or not. Sabihin na lang natin na uh, everything is being investigated at uh, medyo nakaka-insulto naman na ang gagamitin mong abogado ako o mga abogadong dikit sa akin, eh, that is uh, very insulting. Ano gusto mo paratingin? Uh, so kaya kung hindi ko man nireplyan siya sa text, yung dalawang grupo na ito, eh, kung makaabot ng mensahe sa kanila, eh, huwag niyo na akong subukan. Eh, pangalawa, uh, sa mga taong gusto pang magsubok, eh, huwag niyo na rin hong subukan.
Taga saan daw ho ba itong region?
<laughs>
Clue, pahinging clue.
Ah, uh, uh, di ko alam kung pambira ka talaga, Boss Ted eh. Alam mo, na, na-idol talaga kita sa mga tanungan mo eh. Ako yung taga-subaybay mo noon pa. Uh, sabihin na lang natin na malapit sa Metro Manila. Uh, yung pong bossing ng sabong, tumawag po yun.
Okay.
Uh, hindi po yun nag-text, tumawag po yun at uh, ang tinawagan po niya isang taong sobrang dikit sa akin.
Mhm. Okay.
Yung pong pangalawa, ang nag-text po sa akin ay yung kapatid nung uh, local uh, government executive.
Mhm. Oh.
Uulitin ko po, uh, Sir Ted, at uh, doon po sa dalawang grupong nagsusubok po lumapit sa atin para hilutin po ang uh, mga bagay-bagay. Eh, huwag niyo na pong subukan. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Um, uh, pinalaki po ako ng tama na aking mga magulang, pinalaki po ako ng tama na aking lola. May takot po tayo sa Diyos. Uh, hindi po tayo nasisilaw ng uh, pera. Huwag niyo na, huwag niyo na pong subukan. Hindi po ako takot sa inyo.
Opo.
Uh, tutuloy-tuloy lang po ang investigasyon namin dito. Uh, klaro po ang utos ng presidente na no stone unturned. Uh, klaro po ang obligasyon ko sa taong bayan. Klaro po ang obligasyon ko sa, sa ating Diyos. Uh, kailangan po imbestigahan ito para magkaroon po ng hustisya ang mga taong apat na taon na kung naghahanap nito. So, please lang po, uh, let me do my job properly, uh, effectively, without any interference. Um, I don't need uh, these side shows. Um, hayaan niyo po at uh, magtiwala po ang lahat na mag-iimbestiga po tayo ng tama at magdedesisyon, magdedesisyon po ng tama ang National Police Commission.
Opo.